Siya si Beyonce,
Bakit malungkot ka ba? Parang malungkot ka ngayon, Beyonce. Mata mo parang ano eh, medyo naluluha ka.
Masaya lang po ako at nandito na po kayo.
Ah, masaya ka lang kasi napunta ka ng, ng team ko.
Masaya po. Opo.
isang mag-aaral na naglalabada para lang makapagtapos.
Pati paano yung pambaon mo, pang ano mo, allowance mo, paano yun?
Nakikilabada po. Natulong po ako kay mama.
Naglalabada ka rin? Grabe. Ibang damit, ibang damit yon.
Mm, Opo. Binabayaran po.
Naninirahan sa lumang bahay na ito na pag-aari ng kanyang lola dahil nagiba na ang kanilang tunay na bahay. Siya ay naglalakad ng dalawang oras pauwi mula sa kanyang paaralan dahil wala nang maipamasahe.
Sa iyong pamilya. four thousand pesos.
Salamat po.
<laughs> Parang naiiyak ka.
Mm.
Wala kayo.
Sobrang laki na.
Maraming salamat po. Ingat.
Sadyang napakabilis ng panahon. Halos mag-iisang taon na mula nang ma-vlog natin si Beyonce. At sa isang taon na yon, sobrang daming nagbago sa kanilang buhay. Andiyan ang financial support, mga bagong damit, pati motor at tricycle. Andiyan ang lupa at ang kanilang bahay na ngayon ay ginagawa na. First birthday ni Beyonce kasama natin. Punong-puno ng sorpresa at mga kagulat-gulat na pangyayari. Sobrang saya. Napaka-emosyonal at syempre, hindi mawawala ang kilig. At sa dulo, may surprise si Edu.
Everybody! Ako, ang isa sa pinaka-excited today, ang napakagwapo. Palakpakan naman natin, Kalingap Edu!
Get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now.
The celebrant, Erica. And of course, ang makikita mo kanina pa, Edo, palakpakan naman natin. No? Ganda, no? Ganda? <laughs>